Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. Malaking bagay na po yan para sa ating channel. Shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nag-likes at sa mga nag-share. Malaking tulong na din po yan para sa ating channel para ma-recommend tayo ng YouTube. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga silent listener sa ating channel. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sunod-sunod nang tinamaan itong si Lolo Baston, ngunit nang bumagsak na ang matandang ermitanyo sa lupa, nagiging putik ang katawan nito na nabuo naman sa maliliit na bahagi na mayroong matutulis ang dulo. At pagkatapos biglang tumalsik ang mga ito na sumagirit papunta doon sa dalawang mga matatanda. Agad naman na umikot ang dalawa na lumikha ng malakas na hangin na nagiging sanhi para maiba ng direksyon ang mga matutulis na putik na ginawa nitong si Lolo Baston. Lahat ng mga matutulis na gawa sa putik, tumarak ang mga ito doon sa mga batuhan at doon sa mga puno ng kahoy na nasa paligid. At pagkatapos biglang umindak ng sabay ang dalawang matanda sa lupa at naglatag ang mga ito ng malalakas na mga usal. Matapos lamang ang ginawang iyon ng dalawang mga matatanda, biglang tumalsik itong si Lolo Baston. Hindi makapaniwala ang matanda na sa kanyang ginawa ng mga usal na linlang, tinamaan pa rin siya ng mga ginagawang usal ng mga ito. At naramdaman ngayon nitong si Lolo Baston na bukod na namamanhid ang kanyang buong katawan, nayanig din ito ng sobra. Agaran na gumawa ng mga usal pangbasag itong si Lolo Baston para mawasak ang malakas na usal na tumama ngayon sa kanya. Ngunit bago pa niya ito matapos at mailatag, biglang sumulpot na lamang ang dalawang matanda doon sa kanyang uluhan. At pagkatapos sabay nang nagpakawala muli ang mga ito ng pag-atake sa kanya. Dahil ngarag pa ang katawan nitong si Lolo Baston, hindi na niya naiwasan pa ang ginawang pag-atake ng dalawang kalabang matanda.
Sa lakas ng tumamang pag-atake sa ermitanyo, muli itong tumilapon at tumama ang katawan doon sa batuhan. Dito na muling nakakaramdam itong si Lolo Baston ng pandidilim sa kanyang paningin. Napapamura na ito ngayon at naisip niyang kailangan niyang makapunta agad doon sa kanyang kariton. Kaya agad nagumulong na ito kahit na hindi pa gaanong bumalik ang kanyang wisyo at agad itong lumundag. Ngunit nakasunod pa rin sa kanya ang dalawang kalaban na wala na siyang balak na buhayin pa at patatakasin. Agad naman na nakagawa ng linlang na usal itong si Lolo Baston at gumawa ng huwad na katawan. Gayon pa man, nahuli na siya ng dalawang matanda. Agad na nasipat ng dalawa ang kanyang tunay na katawan at muling umatake ang mga ito ng napakabilis na sabay. Muling tinamaan itong si Lolo Baston at tumilapo na naman ito. Pagkatapos tumama na doon ang kanyang katawan sa kanyang kariton. Bumalandra ang katawan nitong si Lolo Baston doon sa kanyang kariton at kahit na sobra itong nasaktan ngayon, napapangiti na ito. Tagumpay ang kanyang binabalak. Ang kanyang balak ngayon, hintayin na lamang ang paglapit ng dalawang mga kalaban. At dahil nga kita ng dalawa na maaring nanghihina na ang katawan ng ermitanyo at nasaktan na nila ito ng sobra, pansamantalang tumigil na muna ang mga ito sa kanilang pag-atake at wika ng isang matanda. Hehehehe! Hanggang dyan na lang pala ang kaya mo, ermitanyo. At ngayon, hindi ko na patatagalin pa ang buhay mo. Hindi ko na patatagalin pa ang laban na ito. Tatapusin na kita ngayon. At pagkatapos sa pagkawikang iyon, muling kumilos na ang dalawa. At sa kakaunting panahon na iyon, nagawa na nitong si Lolo Baston ang kanyang binabalak na usal at nakahanda na ito sa gagawin na pag-atake at paglapit ng dalawang matanda sa kanya. Makalipas lamang ang ilang mga segundo nang tuluyan ng makalapit ang dalawang matanda at nakahanda na ang kanilang mga pamatay na pag-atake, biglang inilatag naman nitong si Lolo Baston ang kanyang nakahandang mga usal. Pagkatapos biglang nagkakaroon ng makapal na mga usok doon sa kanilang kinaroroonan. Nagiging dahilan iyon para mapatigil ang dalawa sa kanilang pag-atake dahil nagiging putik din ang katawan nitong si Lolo Baston.
Biglang gumawa ng kulungan ang mga usok na iyon na humarang agad sa kanilang tatlo doon sa kanilang kinaroroonan. Sobrang nagulat ang dalawang matatandang kalaban. Nagkakaroon kasi ng pader na gawa sa usok ang kapaligiran ng tatlo. Muling wika nitong si Lolo Baston na may mga nakatagas ng mga dugo galing sa kanyang bibig at ilong bilang palatandaan sa kanyang natamong matinding pinsala. Inaakala niyo bang matapos na ako ng ganon lamang kadali? Nagkakamali kayo, mga kampo ng demonyo. Sa ilang taon ko nang nakipaglaban sa iba't ibang uring mga nilalang, mga malalakas na mga kalaban, hindi ang mga katulad lamang ninyo ang magpababagsak sa akin. At pagkatapos agad na binuksan nitong si Lolo Baston ang takip doon sa nakatago niyang halimaw. At ngayon, wala nang pangamba pa itong si Lolo Baston na may madadamay sa kanyang gagawin na pagpapalabas sa kanyang alagang halimaw. Dahil may mga nakaharang na ngayon na kulungan sa kanila na gawa sa usok at kasama niya sa loob ang dalawang mga matandang kalaban. Agad na pumainlang ang isang napakabangis ang hitsura ng nilalang na sobrang ikinagulat ng dalawang mga matatandang kalaban. Sinubukan pa ng mga ito na gumawa ng mga usal. Ngunit nang dakmain na sila ng halimaw, wala nang nagagawa pa ang kanilang mga usal at sa bilis ng kilos ng halimaw na ito, hindi na nila ito mapipigilan pa. Bukod sa mga pader na usok na nakapalibot sa kanila, tanging sigaw na lamang ang namutawi sa kanilang mga bibig at ilang sandali lamang ang mga lumipas, butot balat na lamang ang dalawa na bumagsak sa lupa at agaran din na naagnas ang kanilang mga katawan na sa loob lamang ng ilang mga segundo, tuluyang naglaho na ang dalawang matanda doon sa lupa. Ganon kabagsik ang alagang halimaw nitong si Lolo Baston. Wika ng matandang ermitanyo. Hehehehe, wala pang nakakaligtas sa aking alaga. Kahit na gaano pa kalakas ang mga tangan ninyo, hindi ninyo kayang pigilan ang bagsik ng aking alaga. Ngayon, papunta na kayo sa impyerno at nararapat lamang sa inyo ang pangyayaring iyon.
At makalipas ang ilang mga segundo, nang mapagtanto nitong si Lolo Baston na nagiging abo na ang lahat ng mga buto ng dalawang mga kalabang matanda, inalis na ng matandang ermitanyo ang kanyang ginawang kulungan na gawa sa mga usok. Nakakaramdam na din ng panghihina ng katawan ang matanda at agad na niyang pinabalik ang kanyang alagang halimaw doon sa kulungan nito, doon sa kanyang dalang kariton. Napaupo itong si Lolo Baston. Nakakaramdam siya ngayon ng sobrang pagod, ngunit napapangiti na ito dahil natalo din niya ang malakas na matandang iyon. Kakaibang kakayahan ang ginagamit nito na kayang tawagin ang dyablo. At sa hinala nitong si Lolo Baston, nagkakaroon na ito ng kambal na dyablo dahil sa ginawang pagbibinta ng kaluluwa nito doon sa hari ng mga demonyo. Kaya gano'n na lamang ito kalakas. Kamuntikan na siyang madali ng kanyang kalaban. Mabuti at nakaisip siya ng paraan na saktong tinamaan naman siya ng mga ginagawang pag-atake ng kanyang mga kalaban. Doon pa siya tumilapon at napunta sa kanyang dalang kariton, kung saan nandoon naman ang kanyang alagang halimaw. Saktong umatake din ang dalawang matanda, kaya agad siyang nakagawa ng kulungan na galing sa mga usok at nagawa niyang pakawalan ang kanyang alagang halimaw. Ngunit sa tingin nitong si Lolo Baston, kailangan niyang magpahinga muna sa ngayon. Nagpapatuloy pa ang bakbakan doon sa paligid at sa tingin ng matandang ermitanyo, hindi na niya matutulungan ang mga ito. Ngunit nang mapagtanto ng mga kapatid ng matanda na napatay na ito ng kalabang ermitanyo, nagsisigaw na ang mga ito sa galit, lalo na itong si Kapitan Tiboy na lalong bumangis ang hitsura. Hindi ito makapaniwala na natalo na ang isa sa kanyang mga kapatid na siyang isa sa mga pinakamalakas sa kanila. Hindi niya inaasahan na matatalo ito ngayon dahil kakaiba na ang bangis at bagsik na tangan nito. Makailang bisis nang may mga nakakalaban ang mga ito na mga malalakas na mga albularyo at mga antingero, pati pa nga mga babaylan. Ngunit hindi ito natatalo kailanman. Sa katunayan pa nga, ang nakalaban nitong si Lolo Baston, marami na itong napapatay ng mga albularyo at mga antingero doon sa kanilang pinanggagalingang lugar. Galit na umatake na ang mga ito doon sa kanilang mga kaharap at mga kalaban. Lalo na ang kalaban at kaharap nitong si Gabriel. Kakaiba kasi ang bilis ng matanda at mayroon itong kakayahan na kayang linlangin ang mga mata ng tao tulad ng kanyang ginawa ni Gabriel kanina. Samantalang nahirapan naman itong si Gabriel na mahuli kung sino ang tunay at huwad sa mga umaatake sa kanya. Nahirapan kasi itong si Gabriel na mahuli kung ano ang gagawin ng kanyang kalaban dahil bukod sa ginagawa nitong mga linlang, napakabilis din ang kilos ng kanyang kalabang matanda. Ilang sandali, sa galit ng kanyang kalabang matanda, nang maramdaman na napatay ang isa nilang kapatid, biglang nanggagalaiti na ito sa galit, bumalasik ang hitsura at agad na inaatake na nito ng mga pagsaksak itong si Gabriel. Tulad naman ng plano ngayon nitong si Gabriel, hindi na niya kaya pang sabayan ang bilis ng kanyang kalabang matanda. Kailangan naman niyang mahuli ang totoo sa huwad. Kailangan na kumagat ang kanyang kalaban sa kanyang ilalatag na mga pain at mga bitag. Walang pakialam ngayon itong si Gabriel kung tamaan man siya ng mga pag-atake ng kalabang matanda. Ang importante ngayon, matamaan din niya at mapatay ang kanyang kalaban. Agad na itinarak nitong si Gabriel ang hawak na punyal doon sa lupa na nasa kanyang harapan at sinasabayan din ito ng binatilyo ng mga pag-usal ng mga orasyon. Nang mapagtanto na malapit na sa kanya ang matandang kaharap, inilatag na niya ang kanyang mga usal at agad na niyang ibinato ang kanyang mga usal na mga patibong at pain. Pinalakas na din niya ang kanyang pakiramdam at paningin at mariin ng nagmamatyag doon sa buong paligid. Ilang sandali lamang nakita na niya ang mga kilos ng kanyang kalabang matanda matapos ang kanyang ginagawang usal at ritual. Napakabilis pa rin itong kumilos, ngunit ngayon nakikita na niya kung saan ito nanggagaling. Tama nga ang kanyang hinala. Gumagamit nga ito ng mga usal para linlangin siya. Ngunit kakaibang mga usal nga lamang dahil napakabilis nito na tulad ng sinasabi ng kanyang kalabang matanda. Mas mabilis pa ito kung ikumpara sa hangin. Agad na umikot itong si Gabriel dahil nasipat niyang papaatake na ang matanda sa kanyang likuran at biglang nawala ito doon sa unahan. Ngunit nang pumihit na itong si Gabriel, biglang naglaho na naman ang matanda doon sa kanyang likuran at ang tunay nitong katawan ay nandoon na sa kanyang harapan at tinamaan na naman siya ng mga usal na linlang. Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang kanyang kalabang matanda.
Na balak na sanang tapusin na itong si Gabriel. Galit na galit ito at hindi na inalintana ang kanyang depensa at putir. Ngunit bago pa niya maitarak ang hawak nitong patalim doon kay Gabriel, biglang napatigil naman ito sa kanyang pagkilos at hindi na umabot ang kanyang ginawang pagsaksak doon sa katawan nitong si Gabriel. Gulat na gulat at napadilat ang mga mata ng matanda. Nagtataka ito ngayon ng sobra kung bakit nahirapan na siyang makakilos. At pagkatapos, bumaling naman itong si Gabriel at humarap doon sa kanyang kalabang matanda. Wika nitong si Gabriel doon sa matanda. "Nahuli din kitang matanda. Tulad ng aking sinasabi kanina, hindi na kailangan na sabayan ko pa ang kakaiba mong bilis at paglatag ng mga orasyon ng mga linlang dahil kaya kitang mahuli. Tumitig ka ngayon sa iyong paanan." At pagtingin ng matanda doon sa kanyang paanan, nakita niya ang nakatarak na punyal nitong si Gabriel doon sa lupa na mayroong pabilog na hugis at saktong nakatapak naman siya ngayon doon sa gitna ng pabilog na hugis at nahuli na siya ng malakas na usal na panghuli. Napamura ang matanda at agad na nagbabanggit ito ng mga orasyon na pangbasag. Wika naman ng binatilyo, "Hindi mo na magagawa pa na makatakas at makalayo, demonyo." Sa isip din ngayon nitong si Gabriel, kapag nakawala ngayon ang kanyang kalabang matanda, maaring hinding-hindi na niya ito muling mahuli pa at baka siya pa ang madisgrasya. Isang pagkakataon lamang at ito na ngayon. Agad na hinugot niya ang nakasuksok niyang isa pang punyal sa kanyang biwang at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake. Sinasabayan din ito ng mga pagsigaw ng binatilyo ng mga orasyon. Gayon pa man, kahit nasugatan, nakapagpakawala din ng mga pag-atake ang kalabang matanda na nagsisigaw na din dahil sa mga pagkakataon na iyon. Tuluyan na nitong nabasag ang mga panghuling usal na tumama sa kanya. Naglaho na ang pabilog na hugis na tinatapakan ng kanyang kalabang matanda. Ngunit dahil nga mas naunang nakapagpakawala ng mga pag-atake itong si Gabriel doon sa matanda, mas nasaktan niya ang kanyang kalaban at mas nagawa niyang mapinsala niya ng husto ang sistema at katawan ng kanyang kalabang matanda. At ilang sandali pa, kapwa na bumagsak ang mga ito. Tuluyang bumagsak ang matanda sa lupa, ngunit itong si Gabriel, naitukod pa niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang mga tuhod, kaya medyo napapaluhod lamang ito habang ramdam din ang sakit ng kanyang mga natamong sugat sa kanyang katawan.
Nanghihina na din ang katawan ngayon nitong si Gabriel. Ngunit sa isip ng binatilyo, tagumpay siyang matalo ang isa doon sa mga pinakamalakas na kanilang nakakalaban. Ngunit gayon pa man, mas makikita mo din ang ngiti sa mga labi nitong si Gabriel bilang tagumpay sa kanyang pagkapanalo sa bakbakan. Sa isip ngayon nitong si Gabriel, may halong swerte din ang pagkahuli niya kanina doon sa kanyang kalabang matanda. Umaasa lamang siyang sa kanyang harapan ito umatake para mahuli niya ito sa kanyang inihain na mga patibong at bitag. Dahil kung umatake nga ito galing doon sa kanyang likuran, maaring siya ang mapatay ng matanda. Ang matanda naman, tuluyan nang pumikit ang mga mata nito at tuluyang namatay na din ito dahil na rin sa dami ng mga sugat nitong natamo. Gumapang itong si Gabriel at sumandal na din doon sa gilid ng mga batuhan, habang ginagamot agad ang kanyang mga natamong pinsala at mga sugat sa kanyang katawan. Nagpalingon-lingon itong si Gabriel doon sa buong paligid. Nagpapatuloy pa rin ang matinding bakbakan doon sa unahan. Nakikita niya sina Duroy at Mako na pinapatay na ang mga natitirang mga antingero doon sa bukana ng minahan. Nagpapatuloy naman ang bakbakan doon kina Nanay Candida at Botyok sa kanilang mga kalabang matanda. At habang nangyayari naman ang matinding bakbakan doon sa minahan, nagpapatuloy naman ang labanan doon sa patag, doon sa mga kubol kung saan doon nakapwisto sina Arid na patuloy na nakipaglaban doon sa mga nilalang na mga litob. May mga nasusugatan na din galing sa panig nila ni Arid. Ngunit walang pagkatinag pa rin ang mga ito na hinarap ang mga litob. Apat na ang napapatay nila ni Arid. Ngunit nang dumating na doon ang grupo nila ni Pangkil, dito na mas nahirapan pa ang mga ito. Bukod sa nadagdagan ang lakas ng mga kalaban, mas lumakas pa ngayon ang mga ito. Nang makita nitong si Pangkil ang pagkamatay ng apat na mga litob, galit na galit ang mga nilalang na ito na inaatake ang mga bata. Dito na nababahala sina Arid at Toto dahil bukod doon sa mga nilalang na mga litob, nandoon na din ang grupo nila ni Pangkil na batid ng mga ito. Nakakaiba din ang tangan na lakas ng mga ito. Agad nasigaw nitong si Toto.
Arid, Buno, kailangan natin na magsama-sama doon sa unahang bahagi ng mga kubol. Bituin, umatras muna tayo. Doon tayo sa dulo ng mga kubol. Pagkatapos agad na naglundagan at nagtatakbuhan na ang mga ito papunta doon sa huliang bahagi ng mga kubol. Agad naman na nagpalabas ng mga kawayan itong si Buno para harangin ang kanilang mga kalaban. Ganon din ang ginawa nitong si Bituin. Mabilis na gumawa ito ng mga usal na harang na gawa sa baging at kasama ang mga batang paslit. Agad na din na tumakbo ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Arid, Buno at Toto. Nakalaylay na din ang isang braso nitong si Utoy ngayon dahil nga napinsala na ito sa kanilang bakbakan. Ganon din itong si Abo. May mga sugat na din itong natamo sa kanyang katawan. Ngunit dahil nga sa kakayahan ng bata, nakabawi naman agad ito ng wisyo at gumagaling agad ang kanyang mga sugat. Ang kanilang mga harang naman na ginawa sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad nang nawasak na ang mga ito ng mga galit na galit na mga litob at ang grupo nila ni Pangkil na sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakasunod na agad ang mga ito sa kanila. Mabilis naman na tumigil na sa pagtakbo ang batang paslit na si Akiko at humarang ito doon sa napakaraming mga kalaban. Biglang umindak ang bata sa lupa ng isang beses at nagbabanggit ito ngayon ng mga banyagang salita. Napatigil din sa pagtakbo sina Bituin dahil nga tumigil itong si Akiko at humarang doon sa napakaraming mga kalaban. Nag-alala itong si Bituin sa kalagayan ng batang paslit. Wika naman itong si Bituin. Akiko, hindi mo kakayanin ang mga iyan. Kailangan natin na sumama doon sa grupo nila ni Ate Arid. Ngunit walang pakialam itong si Akiko at parang hindi man lamang narinig ang sinasabi nitong si Bituin. Nagpapatuloy itong si Akiko sa pagbabanggit ng mga banyagang salita at walang pakialam ang batang paslit sa papalapit na mga kalaban na umaangil at ngumangasab. Ilang sandali pa, biglang nagliliwanag na ang katawan ng batang paslit at sa mga pagkakataon na ito, may hawak ng libreta ang bata. Nakapikit ito habang hawak-hawak sa isang kamay ang libreta. Wala namang pakialam ang mga kalaban nang makitang nagliliwanag ang katawan ng batang paslit. Nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa kanilang pagsunod at naglulundagan ang mga litob para katayin na ng tuluyan ang batang si Akiko.
Ngunit ang grupo nitong si Pangkil, nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang hindi maipaliwanag na presensya galing doon sa batang paslit. Kaya tumigil ang mga ito at sigaw nitong si Pangkil doon sa mga kasamahan ng mga litob. "Huwag! Huwag kayong lumapit sa bata!" Ngunit huli na, tuluyan ng nakalapit ang mga ito at nagpapakawala ng mga pag-atake ang mga litob doon sa batang paslit na si Akiko. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang bumuka ang mga mata nitong si Akiko. At agad na umindak muli ito sa lupa ng dalawang beses. Matapos lamang iyon, matapos ang ginawang pag-indak ng batang si Akiko, biglang kumalat ang liwanag ng nanggagaling sa katawan ng batang si Akiko. At agad na kumapit ang mga liwanag na ito doon sa anim na mga litob na umaatake sa batang si Akiko. Napakahigpit ng pagkakapit ng mga ito na parang kadena o mga bakal sa sobrang tigas.